Welcome po again dito sa YouTube channel ng Malago Forum. Ang information na gusto ko pong share sa inyo sa video nito ay ang lumabas po na very alarming news na this week dito po sa Japan. At ito po ay tungkol sa maaari pong gawing pagbabago ng policy ng Japan Ministry of Justice tungkol po sa pagbawi nila sa permanent visa na naibigay nila before sa mga foreigner na naninirahan po dito sa Japan. Medyo nakakagulat ang ganitong news para po sa lahat ng mga permanent visa holder, hindi lamang po para sa ating mga Pilipino, kundi pati na din po sa ibang foreigner na naninirahan nga po dito sa Japan holding a permanent visa. So ano itong plano nilang gagawing pagbabago nga po at ano ang maaaring maging kondisyon? So para malaman nyo po at maging aware po kayo sa latest update tungkol po dito, panoorin nyo po ang video nito until the end. So before anything else po, so naalala nyo pa ba yung unang video na ginawa ko din na dito po sa Malago kung saan nagsagawa po ng survey ang Japan at kinuha nila ang public opinion or awareness ng kanilang mamamayan tungkol po sa pagbibigay nila ng permanent visa sa mga foreigner na naninirahan nga po dito sa Japan. Merong mga nagsasabi na related or connected nga po ang mga naglalabasang news po sa survey na ginawa po nila noon, kung saan marami nga din po mga mamamayan dito sa Japan na hindi po sang-ayon sa sobrang luwag daw ng requirements para po makapag-apply at mabigyan po ng permanent visa ang mga foreigner dito na naninirahan. Kung hindi nyo pa po napapanood ang video tungkol po sa survey na ginawa nila ito before, panoorin nyo po din ito para mas lalong maging aware po kayo. So ang link ng video na ito ay nasa baba po sa description ng video nito. So ano nga ba ang nilalaman ng mga news na naglalabasan po sa ngayon tungkol po dito? So ayon sa mga news na lumalabas po, inumpisahan na daw po ng mga mambabatas ang pag-aaral tungkol po sa gagawin nilang pagbabago sa batas tungkol po sa pagbawi nila ng permanent visa mula sa mga taong nabigyan nila nito before. So, isa sa maaaring kondisyon sa pagbawi ay ang hindi pagbayad po ng mga taxes at mga social insurances. So, like yung Nenkin or pension po at Kenko Hoken or health insurance na isa po sa pinaka-basic na obligation po ng mga mamamayan dito sa Japan. So, lahat po tayo, maging Japanese citizen man o mga foreigner, basta resident po dito sa Japan, kinakailangan pong magbayad tayo ng tax at yung Kenko Hoken at Nenkin po or pension. So sa madaling salita, kung maisabatas ito, kahit na meron po kayong permanent visa dito po sa Japan, subalit hindi kayo nagbabayad ng tax at mga social insurances, mababawi po nila sa inyo ang permanent visa na ibinigay nila po sa inyo before. Okay?
So, as of June 2023 po, ang bilang po ng mga permanent visa holder na foreigner po dito sa Japan ay umaabot sa more than 880,000 katao. So, almost 27% po daw yan ng overall count ng foreigner living here in Japan. So, sobrang dami na daw ito ayon sa ilang mga Japanese po at ang ilan sa mga ito ay hindi karapat-dapat na magkaroon daw po ng permanent visa. Pero as of now, actually meron ding ibang way or reason sa pagbawi ng immigration ng naibigay nilang permanent visa sa isang foreigner po dito sa Japan. So una po sa mga kondisyon ay kapag nalaman nilang ang mga documents na ipinasa ng isang applicant nung nag-apply sila ng permanent visa ay napatunayan po nilang mga peke at walang katotohanan. So kapag ganito ang naging issue, binabawi agad din nila yung permanent visa na naibigay po nila. Then number 2 na condition po ay kapag mayroong mga report na fake sa mga location ng applicant about its residency. So ito po isa sa mga rules nila, no? Basic rules dito na kapag halimbawa lilipat nga po kayo ng lugar ng isang city at doon kayo maninirahan, kinakailangan nyo po mag-change ng address at magpa-register nga po sa City Hall. So ito ay isa ding pwedeng maging ground para po mabawi nila ang permanent visa nyo. Then the number 3, and the last one po na pwedeng maging ground is kapag merong nagawang mabigat na crime ang isang permanent visa holder at ang naging hatol sa kanya ay more than 1 year na pagkakulong o anumang penalty po. So ito ay isa ding reason or ground para po mabawi nila ang permanent visa na naibigay po nila. Okay? So bakit naman nila ito gusto daw gawin? So punta naman po tayo kung ano ang tunay na reason kung bakit nila gustong baguhin ang mga kondisyon sa pagbawi po ng permanent visa sa ngayon. So ayon po sa mga news, marami daw po sa ngayon mga local municipality ang nananawagan sa present administration at mga mambabatas na isama po sa kondisyon ang pagbawi sa permanent visa yung mga foreigner po na hindi nagbabayad ng tamang tax at shakai hoken. So dumarami raw kasi sa ngayon ang mga permanent visa holder na hindi po nagbabayad ng tax at mga yung nga nenkin or kenkoken na obligation po bilang isang mamamayan dito sa Japan at nagiging pabigat pa sa kanila ito kapag nag-apply po ito ng mga financial support tulad nga po ng mga Seikatsu Hogo. So dahil dito, nagiging malaking kawalan sa kanilang budget ito every year. At kung patuloy na dumami pa ito, lalo daw silang mahihirapan. Okay?
Then, isa pa sa maaring dahilan daw nito ay ang pagpapapasok ng mga foreign workers dito sa Japan sa mga darating na taon po. Kung ang mga workers na ito na financially capable, paying taxes at mabigyan ng chance na magiging permanent resident here in Japan, so mas dadami daw po lalo. So ang slot ng mga permanent visa holder na mababawian po ng visa ay maaari pong maibigay sa mga ito na mayroon pong stable job at good taxpayer. Okay? So yan po ang nakikita sa ngayon ng mga dahilan daw kung bakit nila gustong baguhin yung mga kondisyon sa pagbawi ng permanent visa. Okay? Then next po, so kailan ito maaring magsimula o kailan yung implementation? So una, bago ko po discuss sa inyo kung kailan ito maaring magsimula, let me say first na ang policy nito ay hindi pa po nagsisimula or naisa sa batas. So sa ngayon, pinag-aaralan pa lang po nila kasi meron po kasing ibang Pinoy vloggers dito sa Japan na nagsasabing nag-start na ito. Kaya marami na din kaming natatanggap na mga message mula po sa ating kababayan na nagtatanong po sa amin dito sa Malago Forum. So sa ngayon, ang plano daw ng present administration ay maayos po ang nilalaman ng bagong policy nito. So ano yung pinaka-contents niya? So yun muna ang gusto nilang i-finalize po. Then plano nilang isabay sa pagsasabatas ito yung sa pag-abolish po ng trainee visa policy dito sa Japan. So they are planning to submit it po sa susunod na diet session this year upang mapag-usapan po ng mga mambabatas kung dapat bang isabatas ito o hindi. So kung kailan ang exact date ng implementation ay wala pa pong nakakaalam o at wala rin po nakakalagay sa mga news at wala din pong yun nga, wala pong nakakaalam kung kailan po ang possible start nito. So let's wait po sa magiging update tungkol po dito. So sino ang maaring maapektuhan nito in case na yung nga, halimbawa mag-start ang implementation niya kung sakaling maisabatas ito, ang bagong mga kondisyon na nabanggit sa pagbawi nila ng permanent visa? So sino-sino nga ba ang maaring maapektuhan nito? So in my own opinion, number one na maapektuhan nito ay ang mga tumatanggap po ng Seikatsu Hogo na foreigner po dito sa Japan. As you already know, ang mga tumatanggap ng Seikatsu Hogo ay mga hindi po financially capable. So karamihan ay hindi nagbabayad ng tax, pati na din ang mga nenkin or pension po at kenko hoken. So sila ang unang nanganganib na mabawian ng permanent visa kung holder man sila nito pag natuloy nga ito. Lalo na yung mga walang anak na minor age pa lang dito po sa Japan or anak ng isang Japanese po.
Then number 2 na maaari pong mabawian din po ng permanent visa holder ay yung nawala o hindi ay yung mga hindi po naninirahan dito sa Japan. So meron silang mga permanent visa na hawak, subalit ang foundation ng pamumuhay nila ay hindi talaga dito sa Japan at sila ay pumapasok lamang dito at times na gusto nila para po siguro extend lang yung o i-renew yung kanilang residence cards. So since ganito ang status nila, mostly sila din po ay hindi nagbabayad ng mga taxes at mga social insurances po dito sa Japan. So maaari maglagay lamang sila ng limit na dapat ay manirahan dito sa Japan at pag wala dito ng more than half a year for example, maaaring mabawian na po sila ng permanent visa. Okay? So, ngayong narinig nyo na po ang details ng bagong isa sa batas nilang kondisyon ito sa pagbawi po ng permanent visa. So, ano naman po ang pwede nyong gawing paghahanda sa ngayon kung kayo ay nag-aalalang mabawi ang inyong permanent visa na hawak po sa ngayon. So, kung kayo ay good taxpayer at patuloy naman po nagbabayad ng inyong pension at mga health insurance po, so then wala po kayong dapat ikabahala. So, just continue paying it monthly po siguro. Pero kung kayo ay isang permanent visa holder pero wala po kayong stable job at hindi po kayo financially capable sa ngayon, then it will be a big problem for you dahil for sure isa kayo sa maapektuhan po nito. So better siguro na maghanda na po kayo ng work na masasabi nyo talagang stable po. So maghanap na po kayo ng work na talagang alam nyo maganda at stable po. Then, pay all your unpaid taxes, pension at health insurance. Dapat mawala po yung mga unpaid record nyo sa City Hall para wala po kayong dapat ipag-alala in case na umpisa nila ang implementation ng bagong rules na ito. So, sa mga kababayan naman nating permanent visa holder na wala po dito sa Japan o hindi halos dito naninirahan at yung foundation ng kanilang pamumuhay ay nasa ibang bansa, so kung nais nyo talagang hindi mawala ang inyong permanent visa, so better siguro na bumalik na kayo dito, lumipat na kayo here in Japan for good kung gusto nyo talagang manatili ang pagiging permanent visa holder nga po. Otherwise, wait nyo na lamang po siguro kung ano magiging exact condition ng pagbawi nila ng permanent visa para malaman nyo po kung masasakop nga ba kayo o hindi. Okay? So that's it po. Yan po sa ngayon ang latest news na naglalabasan tungkol po sa maaring baguhin nilang rules about sa pag-issue at pagbawi po ng permanent visa na kanilang naibigay na before sa mga foreigner po dito sa Japan. So wait na lang po natin sa mga susunod na buwan kung ano ang kakalabasan ng kanilang pag-aaral tungkol po dito. We will keep you updated here in Malago for Forum po. Kaya follow us here and maraming pong salamat sa inyong pakikinig.